Ayan.
Okay, go.
Andito na yung video.
Eh, ganda. Ang ganda na bi-, ang ganda ng ano.
Ay, bitag eh.
<laughs> Bitag. Bitag eh.
Uh,
Wala. <laughs> Awa.
pero nakarecord na yan. Hindi, wala ko.
Siyempre. Tita, i-mic mo ta. <laughs> Yan. Para marinig natin lahat.
Yun ang message ni...
Ayun na, yung kayo. <laughs>
Di ba paangat? Sa abalayan pa ah. Nelia.
Ang bilis naman, tita naman.
Nelia.
Hinahanap naman niya.
Abalayan!
Tita, eh. Eto, alam mo na.
Kakanok sa unay.
O, pasok.
Last ni Kuyang. Last ni Kuyang si Kakano.
Sino ba?
Muna pag wala pa nagsasalita.
Ah,
Ah, uh, sa lahat ng nakikita ko ngayon at uh, presita namin sa aking uh, sa aking uh, nanay, senior citizen na. Hello, hello. Senior citizen na. Kaya sabi ko
Ay, natayo na naman.
dating nagdaro din.
Pakawalo na.
lahat kayo is welcome.
Thank you.
Welcome kayo dito sa Dreamlight.
Thank you, sir.
Salamat naman to.
Kasi ito bilang uh, bigay pugay sa ating uh, magulang na na ninety-one years old. Kaya lahat tayo raragsak tayo. Ah, ano, ano, kaya raragsak tayo ang amin, uh, amin nagkapuya kapabantayan, oras di mati pinagragapan nyo.
Hinahanap ko nga rin eh. Kala ko tinabi mo.
Kakabsat, kakapsat tayo ang amin.
Oo.
Amin tayo, kat uh, akwa tayo, ag-group tayo.
Hinahanap ko kaya kanina. Sabi ko, tinabi ata ng asawa ko.
Si panahon ti birthday ti baysa nga amin nga naganak ko.
Ha? Lagi naman. Dito ka muna. Mag Mag-inom tayo dito. Dito. Hindi pwede.
Senior citizen ni nanay ko.
Bili kita, ibibilang kita ng ano, may ano sa'yo, ah, tawag nito, ah,
Ah, Felicidad Ilumin Enosia. Iso nga agyamanak ta si Mambay ko namin ito pagarian mi dito Cordon Isabela. So nga agyamanak kami kinyayo, mga kapsat ko. Tada to diyan naganak ko nga pinagka nakita nga panahon. At uh, agyamanak kang kanayon, ti nagdakkel nga yaman ko mamin na ada kayo nga sumibang ti ti celebrar na ti buong uh,
Go, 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 go.
Mga apo, mga bisita. Thank you very much.
Eh, palakpakan naman dyan!
Eh, thank you, enjoy.
Si Ate Nelia, wala si Ate Josie. Hindi ko nakasama.
Hindi, si Ate Ura.
Kasi ako yung bunso. Huli mong ipinanganak, nanay. At ako yung pinaka binigyan mo ng
Ito. <laughs> Dito ka sa tabi ko.
huling, uh, ay hindi naman sa huli, yung pagmamahal na naramdaman ko bilang isang ina, pasimula,
Dito.
Lahat ng mga apo hanggang sa
pasimula nang ako'y yung pinanganak, Nay, ramdam ko yung pagmamahal bilang isang
ninety-one years old na.
ninety-one, tagal.
nanay na ibinigay mo, sinacrifice mo sa akin.
Tibay. Ang haba ng ano.
Pasimula pa nung ako'y nanganak sa mga apo mo, binigyan mo ako ng pagmamalasakit, pagmamahal na
Focus nyo dyan.
Opo, syempre dito.
sa buong buhay ko na hindi ko kayang ano yun, hindi ko kayang, kumbaga kahit buhay ko ay kulang para sabihin sa iyo, maraming maraming salamat, Nay, sa lahat ng pagsasakripisyo mo, pagmamahal mo sa akin, sa mga apo mo, Nay, mula kay Bon, sa mga apo mo na nahawakan mo, na alagaan mo, na binigyan mo ng oras, Nay, hanggang sa ngayon, Nay, na andiyan ka pa rin, dumadaming tumutulong sa amin, kahit na ako na ay nagkukulang sa iyo, kukulang,
Pero banatan mo yan sa
Diyan naman si Tito Omi.
hindi ko naman naibibigay lahat, Nay.
<laughs> Si Tito talaga nagdala.
Pero maraming maraming salamat pa rin kay Kwan, kay Kuya, dahil nandito siya.
Si Tito ang solid eh.
Siya yung nagbibigay lahat sa iyo ng ano, suporta, nagbibigay lahat sa iyo ng pangangailangan mo.
<laughs>
Salamat kay Kuya, salamat sa
Happy birthday, nanay. Nay. Salamat naman po at uh, ako'y napahintulutan niyo dito sa inyong kaarawan. Nay, salamat po sa inyong anak na si Tito Ome na umasikaso dito lahat, sa inyong anak na si Tita Stella. Wala man po kaming ambag, Nay. Ah, kumbaga parang naikisapi pa rin kasi, kasi ramdam namin, pamilya namin kayo eh. Kahit na hindi sa pera-pera yung usapan, importante yung pamilya pa rin, di ba? Kaya alam mo kasi na, uh, yun yung mga anak mo. Swerte nga ni Tito eh, kasi talagang ginagalang ka niya. Isa talaga sa mga utos din ng Diyos yung mahalin at igalang mo yung mga magulang mo. Huli ko na nga lang din yung na, nalaman, Nay, sa mama ko, kaya minamahal ko na rin yung nanay ko ngayon, Nay. Kaya nung birthday mo, sabi ko kahit nasa Bolinao, Pangasinan pa ako, sasama ako, ma. Uuwi si mama sa Pangasinan, birthday ng nanay niya. Sasama ako, ma. Hintayin mo ako. Tayo uwi ron. Oh, kasi ginagalang ko yung nanay ko. Tulad ng pagmamahal niya sa'yo. Ganun yun. Uh, Ganun pa man, eh, wala man sa pera-pera, pag-ibig pa rin. Ganito talaga ako eh. Pagmamahal.
Mamahal, mayaman naman.
Ah, happy birthday, Ina. I love you very much. Kanya, sa kanya yung magkaba, ang mga kagabagis ko, agyaman ang invite yo, tauray no. Kaskasano kabagis Stella, may dakdaldalunan nga, mamin anong nga imay bagbaga. Karyatan mi nga talaga timay. Uh, yaman ak amin kada kayo nga bibisitas ni inang ko, nga nasempet, nga nagpintas.
Smiling dito nanay ko.
Nagubing ne, kasla kami lang pada pailaan ti rupa, uray bakit ka smiling face. Nagpintas. Oh, so God bless you, Ina. More birthday to come. Ah, inang ko.
Si Ate Delia, wala si Ate Josie. Hindi nakasama. Kasi ako yung bunso.
Iti daytoy Apo nga aldaw, makipagyaman kami Apo ken ni kabsat mi nga Felicidad Misian. Ti pannakadanon na Apo iti maika ninety-one nga kasangay na.